Mga boss, ito Toyota Vios oh. Natanggal yung terminal ng battery. Nagaganyan na. Minsan pumipitik-pitik pa yung compressor niya pagka nag-aircon. So, paano ba natin marirelearn to o reset? So, sundan nyo lang to. Yan oh. Minsan, nakukuha siya kapag ka mainit na yung makina, pwede natin ilagay sa reverse every 10 seconds. Neutral.
Nasama daw si Jason sa drive test natin.
Drive.
Ay, sorry.
Sige, sir.
Siya na pag-drive natin para maano niya yung difference.
Oo, sige, sige. 10 seconds. Gawin nyo lang to mga bossing, yung paglipat-lipat kapag ka mainit na yung makina. Siguro naka-andar siya ng mga 5 to 10 minutes. Kapag ayaw pa rin, ganito ang gawin natin. Nakapark, tapos accelerator natin ng 3,000. Maintain lang natin. Tapos hintayin natin gumana yung kanyang cooling fan sa labas. Mikat na. Okay. Tingnan natin.
Ay, namatay ulit.
Mababa pa. Lagay natin sa drive. 10 seconds.
Tataas ba ang kusa yan?
Oh, tataas yan. Hindi tayo naka-aircon. Yan, ganyan lang, naka-drive.
Oh.
Kusang magle-learn yan. Yan kanina nasa 500 eh. Below. Yan, pataas yan. Yan. Unti-unti na tumataas.
Ayos na daw.
10 minutes, sir, na naka-drive.
Oh, galing. Ganun pala yun, oh. Ganun pala ang sikreto nun.
Ayun. Oo.
Magaling ka talaga daw. Ito ang mga lumang mekaniko, hindi ka alam yung ganun.
Yan. Secret lang yon.
Oo.
<laughs> De minsan ano eh, hindi mo mapatino pag marumi rin yung throttle.
Oo.
Kaya nasabihan kita kanina.
Oo. Pero sinabi ko na kay Jason, next time na lang ako. Para sabay palitan ng ano, ng spark plug.
Oo, ganun na lang. Ngayon, ilagay na natin siya sa neutral. Tingnan natin kung di na siya bababa.
Neutral yan. Ayan, tumaas na, no? Reverse. Bumaba siya ng konti. Marumi pa kasi yung throttle nito mga boss eh. Pero sinabihan ko na yung may-ari. Sa sunod na lang daw, pa-tune up. Ayan, mataas na. Punta tayo sa labas. Oh, diba? Okay. Wala pang aircon yan. Lagay natin yung aircon. O, buksan natin. Aircon, dapat tumaas ng konti. Medyo bumaba siya ng konti. So, kailangan talaga natin linisan yung throttle body. Pero okay lang yan. Sa sunod na lang daw mga bossing. Yan o. Yung kanina kasi pagka naka-aircon, pitik ng pitik. Masyadong mababa yung menor. So, yun lang mga boss. Pinakita ko lang sa inyo kung paano ako mag-relearn sa mga 2NZ na Toyota Vios. Yung mga electronic throttle body na. Thank you.